Ayon sa Google, fifteen percent na lang ng mga kabataan ang ngayon ang interesadong maglaro ng larong batang nineties.
Kini ang paboritong dula sa mga
You might be wondering kung bakit ko ba ginagawa ang content na to. Dahil meron akong tatlong rason kung bakit ko gagawin ang content na ito. Unang rason, kabataan ngayon ay expert na sa paggamit ng mga cellphone ng mga gadget. Kahit na two to three years old ay expert nang gumamit nito. Kaya ngayon gusto ko na bumalik ang interest nila sa paglalaro ng mga laro ng batang nineties. Pangalawang rason kung bakit ko ba gagawin ang content na to, dahil gusto ko ibalik yung panahon ngayon sa panahon namin noon na hindi pa oso ang mga gadget at hindi pa oso
Kini ang paboritong dula sa mga batang nineties nga
Base!
ang mga online games.
Madedepensahan pa rin dito ng Onic pero
At panghuling rason, gusto kong magpasaya ng mga kabataan dahil sila mismo ang dahilan kung bakit ko ba ginagawa ang mga ganitong quality video content. At sila rin ang dahilan kung bakit ba ako gustong bumalik sa pagbablog. Ah, ngayon samahan niyo akong maglibot-libot at maghanap-hanap ng mga kabataan na willing pang maglaro ng laro ng batang nineties. Ang tanong, saan kaya tayo kukuha ng papremyo para sa mga kabataan? Post ako sa Facebook page ko at nagbabaka sakali ako kung sino ba ang willing na mag-sponsor. Kahit na any amount, kahit piso. Dahil naniniwala ako na ang maliit na halaga, pag pinagsama-sama ito, ay bubuo ng malaking halaga. At namili na rin ako ng mga kinakailangan sa palaro natin tulad ng papremyo. At namili na rin ako ng mga candy sa Superama.
Tara, laro tayo!
Palaro tayo sa mga bata dito. At tara at samahan nyo kami na mag-umpisa na at hanapin na natin yung mga kabataan na interesado maglaro ng mga laro ng lansangan. Guys, meron tayong isang content which is kailangan nilang pitikin yung kalamansi sa bote. Tapos kapag sino yung makapitik, yun na yung fighting for championship. Tapos champion versus champion na ang maglalaban-laban para makuha nila yung prize. Sa unang palaro ay kailangan nilang pitikin ang kalamansi sa ibabaw ng bote at kung sino man ang makapitik dito ay pasok na sa championship. Ang mga kabataan ay nag-uuna-unahan sa pagpitik ng kalamansi dahil kung sino sa kanila ang mananalo ay makakakuha ng nag-aantay na papremyo. Pitik ng kalamansi ay apat na lang ang natitira. Kung sino ang mananalo sa kanilang apat ay aabante na sa finals. Almost fifteen, oh, more than fifteen na mga bata, apat na lang yung natira for fighting championship. At kung sino man ang magsa-, mananalo dito, makukuha niya na yung first prize.
At pagkatapos ng elimination round ay dalawa na lang ang natitira at ito ay si Wewek at si Diana. Guys, dikit yung laban. Uh, three times sila nagla naglalaban-laban sa fourth championship. Kaya nang meron ako naisip na isang way para malaman na natin kung sino ang mag-champion. At ito ay magbabato-batupik sila. Kung sino yung maka-raise ng tatlong score, yun yung mag-champion. At kung sino yung talo, sorry. Ang dikit ng laban ay meron akong naisip na paraan para matapos na ang laro na ito. What if magbato-batupik sila at kung sino ang makaka-raise ng tatlo ay siya ang panalo at siya ang makakakuha ng papremyo natin. Guys, meron na tayong panalo guys. Siya ay walang iba kundi si nag-champion na at ito ay walang iba kundi sino ang pangalan mo?
Diana.
O, dito, lapit ka dito. At bibigay natin sa kanya ang tumataginting na twenty million pesos.
Diana Tambal.
<laughs> Para sa iyo yan. Ano masasabi mo? Ah, yay! Ay, ay, sorry sa pagdisturbo sa panonood na aking content. At ngayon, kung nagustuhan mo yung mga content na to, ay please pa, please pa-share naman ng video at please pa-react naman ng video kung nagustuhan mo at please pa-comment naman kung nagustuhan mo ang mga quality video content na pinapalabas ko. Ang susunod na palaro ay paunahan sa pagpalo ng silupin na merong barya at candy. At kung sino ang makakapalo nito, ay may nag-aantay na papremyo. Tulad sa unang palaro natin na nag-uunahan ng mga kabataan, sa pangalawang laro naman ay gayon din. Kaso nga lang itong laro na to ay medyo natagalan kami dahil umabot lang kami ng mahigit isang oras sa pag-aantay at hanggang sa... Hello guys, ngayon may nanalo naman tayo sa pangalawa nating laro. Ito, ang pangalan niya is Princess at bibigay natin sa kanya yung prize niya ngayon para dun sa palayok na tatamaan niya.
Princess.
At para sa iyo to.
Thank you!
Ano masasabi mo?
Thank you so much.
Okay. Ngayon naman, ang ipapalaro natin sa mga bata ay susubukan natin yung kanilang energy in terms of hep hep and hooray. At tara, excited na ako palaro ito sa mga bata. Tatlong laro na naman ay susubukan naman natin ang mga kabataan sa kanilang talino sa pag-iisip at pag-memorize ng hep hep hooray, hooray, hep hep.
Diba? Nakakaputang ina!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep! Hooray!
Na rin ako magtanong at magpalaro sa mga kabataan.
Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hep hep! Hooray! Ha? Hep hep! Hooray!
Oh, let's go, let's go, let's go! Oh, galingan nyo, galingan nyo, galingan nyo!
Eh, di na!
Last na to! Mga suki, one hundred ten plus three!
Hep hep! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Pagkatapos ng elimination round ay dalawa na lang ang natitira at ito ay sina Saiden at Wewek na naglaban-laban sa championship na merong nag-aantay na papremyo.
Hooray! Hep hep! Hooray! Oh, tama, tama, tama.
Sa pang-apat naman na laro ay dalawa lang ang dapat na kontestan. Ito ay isang lalaki at isang babae na kung saan may pahaba ng pagbigkas ng subscribe. At kung sino ang mananalo ay may nag-aantay na papremyo. At tara, samahan niyo ako na ipasaya yung mga bata. Oh, one! Okay nga, one, two, three, go!
Go! Subscribe!
The winner for the last, the last game is... Here, come here. Oh, ngayon, bibigay natin ito sa consolation prize kay...
Talo tayo!
Halika.
Ay.
Consolation prize si Cosby. Tanggapin mo.
Ah, thank you!
At ngayon, ang panalo ni Angeline ay ito
Ba! Ba!
na twenty pesos.
Kaya lang. Thank you. Thank, thank you, uh, thank you din sa'yo.
Ah... Uh,
Yeah!
Pagkatapos kong magbigay ng saya sa mga kabataan dito sa Purok Jimilina sa aking lugar, ay pumunta na naman ako sa Sitio Pindaag na ang dami nag-aantay ng mga kabataan sa atin. Hindi ko na rin pinalagpas ang pagkakataon at nagsimula na rin ako sa aking layunin na kung saan magbigay ng saya sa mga kabataan dito. Ngayon guys, dito tayo ngayon sa Sitio Pindaag, which is kailangan nating magpalaro naman dito sa mga kabataan. Kanina doon tayo sa Sitio Tenorio at nakapagbigay tayo ng, at nakapagpasaya tayo sa mga kabataan doon. At sa panglimang laro na naman ay masusubukan ang bilis at diskarte ng mga kabataan sa paunahan sa pagpunta sa finish line. Ngayon guys, magsisimula na sila sa sack race nila at kung sino yung mas mauna sa kanila, apat, yun yung mag-waiting for championship. Makarating sila dun sa guhit, kailangan nilang magunahan para sa championship.
Nag-uuna ng mga kabataan sa pagpunta sa finish line. Unang batch, pangalawang batch, pangatlong batch, at panghuling batch. Na guys, natapos na yung elimination round. Four batch sila pero apat na lang yung natira. Pangalan mo? R B, ikaw naman? Nash, ikaw naman? Aldrey? O, ikaw naman? Yasi, o, so ibig sabihin. At hanggang sa apat na lang ang lang natitirang maglaban-laban sa championship. At kung sino man ang mauuna sa kanilang apat, ay siya ang makakakuha na nag-aantay na papremyo. Okay! Hello guys, ngayon guys, uh, sa quiz natin kanina, meron nag-champion. Pangalan mo? Aldre. Si Aldre yung isa sa nag-champion sa sack race natin. Uh, maikli lang naman yung oras, pero ginawa rin nila yung effort nila para magpasaya. At isa rin ako sa nagpapasaya sa kanila, kaya sila nagpapasaya rin sila sa mga nanay at tatay nila na sumusuporta dito ngayon sa Sitio Pindaag. Kaya you receive the reward. Ano sabihin mo? Ano sabihin? At panghuling laro naman ay pahabaan naman ng mga linya na kung saan ay mahahati sa dalawang grupo at ito ay ang mga babae at lalaki. Sa bawat grupo ay merong pitong kalahok at kung sino ang mananalo sa kanila ay magwawagi sila ng consolation prize. Based sa nakita natin guys, ang medyo pinakamahabang linya, girls and boys ang nagnalo ngayon sa ating pinakahuling laro. Walang iba kundi ang mga boys. Sila ang nag-champion guys at ngayon, okay, ito na po ang hinihintay ng lahat. Eh, di, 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 di.
Aba, dito yung dakal kay
Okay. Wala na sa kanya. Kasta sa mga Pilipino ang tumulong kahit na malaki o maliit na bagay. Basta ang importante ay makapagpasaya sa mga kapwa. Kaya ginawa ko ang content na to para sa mga kabataan. Dahil ang layunin ko ay una, magpasaya. Alam naman natin ang mga kabataan ang nagpapatanggal ng pagod at problema sa kani-kanilang mga magulang. Pangalawa, ay encourage sila na mangarap ng mataas at sungkitin, tuparin ang mga pangarap nila at i-overcome ang mga pagsubok ng hamon ng buhay. Para sa kanila, dahil alam naman natin na temporary lang yung mga pagsubok na yan. At sa huli, pangarap pa rin nila ang magtutupad kapag ito'y kanilang naabot. Pangatlo, ay akayin sila sa mabuting landas at sa mabuting kinabukasan. Kaya ikaw na nanonood, kung alam mo na sa maling landas ka, umiwas ka na habang may panahon pa at iwasto ang mga mali at gawing tama at magbagong buhay. And this is Jeff, and that is the story of my content.
Bay! Dati ngayon sa di ba nila ang
Ayusin.
Ah, my friend! Natawa ka na pinapinta mo!